ACE. Here we go. This is how we play here in Cainta. Ganito kami sa Cainta, you know what I'm saying? Yo, break away. Break it down, yo.
Yeah. Yo, yo.
And hindi mali. Bring it down. Back, yeah, bring it down, yo. Yeah.
Handa na kami para manala sa mawala ka madala ka magabakan sa mga patikim mawala ka na matara sa bao mo katawan ng kadilim mga nanabas na patalim pinapatapa at pinapadana ka magataga sa patalim matapak kaya masibak kaya ka mabakbak di ko nakalaka pa ng bamatan na puro latak sige lang tumapak sige lang hakbang sumunod sa akin magadapak di ba sumunod pa para hindi ka matamaan ng mga patagata para hindi lang magapak matatak sa isip pamong lang ikaw ang kaya-kaya gumawa ng mga talata na pabugong sa larangan di mo kaya matapak di mo kaya magaba Lil Smoke ang pangalan ng makatana kaya ka na matangay kaysa ko mapet mapakita ko ang banata ng pamatay ang mga napataong papapait sinapit sa palatang katang pabalibag para di ka nagayahan ito dila pabarisan ng mga kalaban ng babalak na mapat dinalagamay ang laro ng patagisan sige pabilisan kaya ko
Gaganon kayo.
Ilaw yan.
sumabay tumabag na mga malalakas walang iwan na buhay walang iwan na matabang at walang tetera walang iwan na bakas pinakahalang ay pinakawalan at pinakaba ang mga walang takot gagambala sa kaisipan ng mga manunalat ako na niyang bangungot. Yeah.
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 Asma.
Wala mo na
Asma.
1, 2,
3. Go. Huwag mo nang babala ka sa akin susukatan nila lahat ng mga rhythm na ukuha, hindi mo matatanga, hindi mo akalain na ako masasabi na tulad ba sa amin na basura na dapat ko na walisin kahit sino pa ka nakatukutan sa baras.
Basura sa larangan na dapat ko nawalisin. Ha!
Huwag mo nang <laughs> sabi ko mo na lang ako, hindi ka nabalutan ng lakas. Mas higit pa sa inakalala ka sa pinapala, ilipil sa akin. Di mo kakayanin na makahigit pa sa akin, ako ba'y dalubasa na sa lahat ng mga letrang sa lahat ng mga kalaban na sa akin na nagpipilit sumabay, kilalanin mo ako para la iyong matutunan mapakawala na makapatuloy ng pamatay.
Bilibet lang sa lahat ng mga letrang gumalantang. Dumirekta sa lahat ng mga lupain.
Ilan na ba ang mga kalaban na aking ipinalo? Oo nga likas sa paningin ng mga tao, pero sa loob mo meron tinatagong baho. Sige lang magtago.
Sige lang magtago! Tago!
Humanap ka na lang ng iyong pwede pa na matago bago ka maabutan ng mga kataga na hindi maapula kapag mubgay, sinisira ng tanghala, di ka na makapalag.
Sumisira tanghala, di ka na makapalag, di ka na makasalag.
Paano sasabihin na kaya mo na akong matibag?
Binabalata ka na ng mga katagang.
Masulong na sila sa inyo na ikay malaglag ka na ba siguro kaya mo nang tapatan ng mga baratang ito kami bihan na tangan kami yung makatara ipinadala upang baguhin ang mga nasimula mo kapalaran.
Kala mo siguro kaya mo natapatan ng mga banatan na to kayo may hanatanatangan kami yung mga na ipinadala. Ito pabagsakan na magtatanggal ng mga katapang na iyong daladala. Isa ako sa mga baka na hindi ka nakalawas sa pagkatala mga buhay ako laging wala. Pumalaga sa mga binato ko salita ng mga banatan na patuloy ko sa nako. Pag mga baba mga sa larang sa batid, di ko balang sa akin natatakot. Bakit?
Bakit pangit?
Sa likod ko, natanaw impyerno. Isa ka sa bibitayan pagkatapos sa tawa na pagdinala ka na sa aking impyerno. Oo, kilalanin mo ang mga matitiis palig manakmal na kaya katapos sa maikli panahon at pumapaslang ng mga immortal.
At pumapaslang ng mga immortal.
Kaya ko tapos ng hindi nahihirap pag ginawa ko lalabangan na pakigabad sa larang pinasukan ko ay kinasaraduhan dahil di pa pwede dito ang dala mo kabubukan. Walang hagdanan ang mga persana aking ipapakita mga pagkataka na masal sa onos pag ikaw na tama di ka na makakabelta. Di ka lang pag-isipan, itataob ko lahat. Di ko nakalangabatan na nakalabatan na patuloy ka nagabat lahat ng mabibigat magawa na sumabat at tumlakad bigat mga balapakalat sa inyo nakatapat pinipilit makatama ng mga nababalak para hindi makasabay mamatay ka na dilat.
Yeah.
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 Lapag!
Show.
Production.
First production show.
Fuck you.
ACE.
Fuck you all haters, yeah.
Oh, ba't pa kayo all later? Ano gagawin mo, oy? Ano gagawin mo? Pa kayo all day? Ano gagawin mo? Yo.
785 Jamland Productions, yeah.
AZE. I went
Lil Cody.
Snoop Dogg ng Emma Beer. I mean, Snoop Dogg of the Philippines, you know what I'm saying? Snoop Dogg Philippines, Lil Cody. On my side, you know what I'm saying?
785 Jamland Production.
Yeah. Break it down, yo.